Kumusta po sa inyong lahat? Ako po si Doctor Rowena Bautista, at sa araw na ito, susuriin natin ang paksang pananatili ng intimacy pagkatapos ng limampu, mga posisyon at tip para sa maginhawa at kasiya-siyang sex life sa Pilipinas. Ako po ay isang urologist at men's health expert na may dalawampu't lima taong karanasan sa medisina. Kung ikaw ay mahigit limampu, marahil napansin mo na ang mga posisyon na kinagiliwan mo noong twenty S mo ay hindi na gaanong comfortable ngayon. Sumasakit ang tuhod, sumisikip ang balakang, may opinion ang lower back, at hindi na katulad ng dati ang flexibility, normal yan. Hindi ibig sabihin nito na tapos na ang iyong sex life. Nangangahulugan lang ito na oras na para umangkop. Kaya, ang intimacy ay babagay sa katawan na mayroon ka ngayon. Nagbabago ang laro pagtanda. Sumisikip ang kasukasuan. Mas mabagal ang paggaling ng kalamnan at bumababa ang tolerance para sa ilang anggulo. Maraming lalaki ang nakakapansin na mas matagal bago maging matigas ang pagtayo at mas mahaba ang recovery. Maraming babae ang nakakapansin ng mas kaunting natural na lubrication at mas pinong tissue. Idagdag pa ang arthritis, isang lumang sports injury, o isang joint replacement. At madaling makita kung bakit ang pagpilit sa dating kinasanayan ay maaaring magdulot ng pananakit o pilay. Ang positibong panig ay totoo. Pagkatapos ng limampu, ang mga mag-asawa na nag-adjust ng kanilang diskarte ay madalas na nag-ulat ng mas malalim na koneksyon, mas matatag na arousal, at mas kasiya-siyang sex dahil nagpapahinga kayo, nag-usap, at inuuna ang ginhawa. Narito ang mga posisyon na nakakabuti sa kasukasuan na nagpapanatili ng pleasure habang pinoprotektahan ang balakang, tuhod, at likod. one. Spooning. Pareho kayong nakahiga sa inyong tagiliran, nakaharap sa isang direksyon na ang isang partner ay nasa likuran ng isa. Ito ay malumanay sa likod at tuhod, nagpapanatili ng buong body contact at madaling mag-pacing. Ideal ito kung ang mas matigas na pagtayo ay nangangailangan ng kalmado, matatag na paggalaw sa halip na malalaking thrust. Maglagay ng unan sa pagitan ng mga tuhod para sa ginhawa ng balakang. two. Ang supported missionary position. Maglagay ng unan o wedge sa ilalim ng balakang ng receiver o sa likod ng lower back ng active partner. Ang ilang sentimetrong pagbabago nga anggulo ay maaring mag-alis ng pressure sa gulugod at gawing mas masarap ang penetration para sa pareho. Ito ay isang madaling paraan upang mapanatili ang consistent stimulation. Mahusay para sa pagiging masahan ng pagtayo nang hindi napapagod ang lower back. three. Seated face to face. Umupo kayo nang magkaharap sa isang matibay na upuan o sa gilid ng kama na ang mga binti ay komportableng magkakaugnay. Binabawasan nito ang bigat sa tuhod, nagbibigay ng mahusay na kontrol sa lalim at tempo, at ginagawang walang kahirap-hirap ang pahalik at eye contact. Dahil maaari kayong manatiling malapit ng hindi humahawak ng plank, may oras para mag-build up ang arousal at mas matatag ang pagtayo. Empat, babae ang nasa ibabaw na may suporta. Hayaan siyang magtakdang lalim at ritmo. Lalo itong nakakatulong kung ang lalaking partner ay may discomfort sa balakang o likod. Maglagay ng unan sa likod niya o sa ilalim ng tuhod para sa ginhawa. Maraming babae rin ang nakakapansin na ang posisyong ito ay nakakatulong sa kanila na mahanap ang eksaktong anggulo na pinakamasarap. Ipares ito sa external stimulation kung kinakailangan para sa maasahang pleasure. five. Edge of the bed position. Ang isang partner ay nakahiga sa kutson na ang balakang ay malapit sa gilid habang ang isa ay nakatayo o nakaluhod sa sahig. Tinatanggal nito ang pressure mula sa taong nakahiga at kadalasan ay mas mabuti sa mga kasukasuan ng active partner kaysa sa pagluhod sa malambot na ibabaw. Nagbibigay din ito ng consistent rhythm. Kapaki-pakinabang kapag gusto mong mapanatili ang firmness ng hindi napapagod. At isang underrated na paborito, sidling face-to-face. Isipin ang spooning, ngunit nakatingin kayo sa isa't isa. Maaari kayong maghalikan, maghawak kamay, at mag-maintain ng eye contact habang ang balakang, tuhod, at likod ay nakarelax. Ang posisyong ito ay malumanay, sustainable, at nakakagulat na passionate. Maliban sa mga posisyon, tatlong gawi ang nagpapakinis ng lahat sa anumang edad. Una, suportahan ang iyong katawan. Ang mga unan, wedges, at nakabalumbon na tuwalya ay nagpapagaan sa mga kasukasuan at nakakatulong sa iyo na humawak ng magandang anggulo ng walang hirap. Pangalawa, bagalan. Ang malumanay na pacing ay nagbabawas ng strain at hinahayaan ang arousal na humabol sa intensyon. Mahusay para sa pagtayo at ginhawa. Pangatlo, Gumamit ng lubrication. Ang isang dekalidad na body-safe lube ay nagpapababa ng friction, nagpoprotekta sa pinong tissue, at nagpaparamdam ng mas mabuti sa bawat posisyon, lalo na kung mas mababa ang natural na lubrication. Ang komunikasyon ang nag-ugnay sa lahat. Magtanong kung ano ang masarap at kung ano ang hindi, at maging handa na mag-adjust ng anggulo ng ilang degree. Ang maliliit na pagsasayos ay maaaring magpabago ng ginhawa at pakiramdam. Tandaan, hindi ito paligsahan sa iyong mas batang sarili. Nagsusulat kang bagong kabanata na binuo sa ginhawa, koneksyon at ibinahaging kasiyahan. Narito ang aking hamon. Pumili ng isang posisyon mula ngayon. Magtakda ng mas mabagal na bilis. Gumamit ng mga unan at lube at subukan ito ng magkasama ngayong linggo. Pansinin kung ano ang gusto ng iyong katawan ngayon. Sa ilang matalinong pagbabago, ang intimacy pagkatapos ng limampu ay maaaring maging mas madali, mas malapit, at mas kasiyasiya kaysa dati. Gaya ng ipinangako, isang maikling buwan ng apat na supplements at kung paano sila babagay sa iyong mga layunin ng mas matibay, mas matagal na pagtayo, malusog na testosterone, at ginhawa sa prostate. Una, organic watermelon extract na may L-citrulline. Ito ay nagpapakain sa nitric oxide pathway na nakakatulong sa mga daluyan ng dugo na mag-relax at sumusuporta sa blood flow. Maraming lalaki ang umiinom ng dalawang kapsula araw-araw o thirty hanggang sixty minuto bago ang intimacy para sa isang katamtamang boost sa firmness. Ito ay perpektong ipinapares sa mas mabagal na pacing at joint smart positions. Pangalawa, isang advanced blood flow at performance blend. Icariin, Tongkat Ali, fenugreek, nettle, plus citrulline. Dinisenyo ito para suportahan ang sirkulasyon, stamina, libido, at urinary comfort. Iminumungkahi ng pag-aral sa taon na ang Tongkat Ali ay maaaring magpabuti ng stress markers at self-reported sexual well-being. Ang nga pagsubok sa fenugreek ay nag-ulat ng mas mahusay na pagnanasa. Karaniwang ginagamit ang nettle root para sa ginhawang prostate. Isipin ito bilang isang circulation plus drive companion sa magandang tulog at training. Pangatlo, isang testosterone support formula. Ang standout na sangkap ay Tongkat Ali na mahusay para sa drive at stress balance. Mucuna pruriens na standardized sa L-dopa para sa suporta ng dopamine na maaring magpataas ng libido, pinakamabuti kung iniinom sa umaga. Ang dim at white button mushroom ay nakakatulong na balansehin ang estrogen kasama ang mas magagaan na adaptogens at cognitive aids.
Nakakatulong ito para sa enerhiya at pagnanasa. Gumagana pa rin ito ng pinakamahusay kasama ang strength training, sapat na protina, at tujuh hanggang delapan oras ng tulog. Kung sensitibo ka sa mga stimulatory herbs o umiinom ng gamot, kumonsulta muna sa iyong doktor. At sa wakas, isang prostate health formula na may beta-sitosterol. Ang makombinasyon ng pygeum o saw palmetto ay madalas na ginagamit upang suportahan ang daloy, pagkaapurahan, at pagising sa gabi sa benign prostate enlargement. Ang mas mahusay na ginhawa at mas kaunting biyahe sa banyo ay nangangahulugang mas mahusay na tulog na hindi direktang nakakatulong sa ritmo ng testosterone at performance kinabukasan. Ang mga suplemento ay karagdagan, hindi kapalit ng tulog, paggalaw, nutrisyon, at anumang pangangalaga na inirerekomenda ng iyong doktor. Kung mayroon kang mga medikal na kondisyon o umiinom ng mga reseta na gamot, humingi ng personalized na gabay bago magsimula ng anumang bago. Ako po si Doctor Rowena Bautista. Salamat sa paglalaan ng oras na ito sa akin. Kung nakatulong ito, ibahagi ito sa iyong partner at mag-subscribe para sa mas praktikal at batay sa ebidensya na mga tip. Maging mabait sa iyong katawan.